What's up guys? Andito na naman kayo sa isang panibagong video. Bago natin simulan, ako nga pala si Pelots. At kung bago ka lang sa aking channel, huwag niyong kalimutang i-click ang subscribe button at i-hit ang notification bell para updated kayo sa mga latest na video ko. Okay, so dito, maglalaro tayo ng isang Roblox game na tinatawag na Cabin Crew Simulator.
Wow.
So dito, magro-roleplay tayo bilang isang steward or stewardess ng eroplano. Dito makikita natin kung paano ba yung trabahong ginagawa nila at kung gaano to kasaya gawin. Malay nyo naman, paglaki ninyo, pangarapin ninyo na ito yung maging dream job ninyo, di ba? So, dito pala, makikita nyo na kung ano mga dapat nyong gawin. Kaya, simulan na natin. So, ang una nating mission ay mag-create tayo ng flight kung saan doon tayo magbubook dito sa may malaking tablet na to. Magbubook tayo ng flight para makapagsimula tayo ng biyahe. Select flight. Ito na yung airline natin. Select natin. And then, meron na tayong airplane. And then, book tayo ng papuntang New York City. So, ito na yung mga pagkain na magiging available sa ating flight. So, ito na yung mga i-offer natin sa mga customer. So, ito munang mga libre yung isasama natin kagaya ng chips, peanuts, crackers, at mix at pretzels. Meron din tayong water, coffee, Coca-Cola, Pepsi, at Sprite. Pwede ko bang banggitin yung mga brand na yan?
What?
Okay, so naselect na natin, i-confirm na natin ang biyahe. Right, so naselect na natin yung biyahe. Done na natin para makapunta na tayo sa ating boarding pass. So, gate 3 tayo pupunta. Ngayon, para makapasok tayo sa ating flight, kailangan natin dumaan sa tamang proseso. So, magbo-board na tayo guys. Ako, dadapa tayo dito sa mahaba. Anyway, since ano naman ako, since crew member naman ako, pwede ako dito mag-shortcut. Tapos, dito tayo dadaan. Okay na? Thank you po. Thank you. Gate 3 tayo guys. Hello po. So, biyahe ko po ng New York City ng 1:40 PM. Thank you po. So, flight po 7918. Thank you. Okay. Start boarding na tayo guys. Yung mga pasahero sasakay na. Dapat mauna tayo sa kanila. Tandaan nyo guys, dapat laging mauuna tayong mga stewardess bago ang mga pasahero. Siguraduhin natin na nakabukas lahat ng mga itong mga nandito sa taas. Dapat bukas yan. Hello po ma'am. Oh, ayun.
Unti-unti nang sumasakay mga pasahero natin. Hello po, sir. Sige po, sakay po kayo. Hello po.
Hello, ladies and gentlemen.
Sir, pakiayos po nung tray table natin.
This is your captain from the flight deck. Welcome aboard the flight. We're expecting a smooth ride today, so the seatbelt sign should remain off for most of the flight. Thanks for flying with us, and once again, welcome aboard.
Okay.
Now we request your full attention to the flight attendants demonstrate the safety features on board this aircraft. The seatbelt sign indicates you must fasten your seatbelt.
Okay, ayusin natin ang kanilang mga overhead bin. So, itong mga overhead bin, ito yung mga nasa ulo nila.
So that the metal fitting of one onto the other by pulling on the loose end of the strap.
Hello ma'am, pakisuot po ng seatbelt.
To release your seatbelt, remove the upper portion of the buckle. We suggest that you keep your seatbelt fastened throughout the flight as you may experience turbulence.
Hello po sir, paki-on po yung seatbelt nyo.
There are several emergency exits on this aircraft.
Paki-on, pakisuot po ng seatbelt.
Please take a few moments now to locate your nearest exit. In some cases, your nearest exit may be behind you.
Hello sir, pakisuot po ng seatbelt.
If you need to evacuate the aircraft, floor-level lighting will guide you towards the exit.
Sir, seatbelt po, thank you.
Doors can be opened by moving the handle in the direction of the arrow.
Okay na. Sarado na lahat.
Each door is equipped with an inflatable slide which may also be detached to use as a life raft. Oxygen and the air pressure are always being monitored.
Okay, ano pa bang kulang natin guys? So, i-close na lang natin yung door. Tingin ko naman okay na yung mga passenger natin guys. So, i-close na natin yung door. Okay, ito rin door. Okay.
Flight attendants, please be seated for takeoff.
Okay, sige, upo na daw tayo guys. Kailangan natin masiguro ang safety ng mga pasahero natin. Pati na rin tayo, kaya dapat i-make sure na kapag lilipad ng eroplano, dapat nakaupo na tayo at nakasuot ng seatbelt kagaya nito ni ate, tsaka ni kuya. So, pag kayo rin ha, dapat siguraduhin yung nakasuot ang inyong mga seatbelt. Tara na, take off na tayo. Okay, so tinatanggal na nila. Nice. Okay, malapit na tayong lumipad guys. Nai-excite na ako. Nagkakape-kape pa yata itong isa nating piloto eh. Okay, so lilipad na tayo guys. Tandaan nyo rin pala, medyo nakakakaba tong paglipad natin. Medyo yan, nagsishake yung buong eroplano, pero huwag kayong matatakot. Yan, kapit lang kayo at magiging pataas ang ating posisyon, pero wala sa ating mangyayaring masama. So kapit lang kayo guys. Alright. Sa mga bata, dapat huwag din kayong malikot dito ha.
Right. So, nasa taas na tayo guys. Okay. Okay, lumilipad na yung airplane natin. So, I think it's time na para asikasuhin natin yung mga pasahero natin.
This is your captain from the flight deck. We have reached our cruising altitude. The flight attendant should start their in-flight service shortly. Sit back, relax, and enjoy the flight.
Alright, so ang next naman nating goal bilang flight attendant ay pagsilbihan ang mga pasahero.
Ladies and gentlemen, this is your first officer from the flight deck. It looks like we're going to experience some light turbulence for the next couple of minutes.
Okay.
At this time, please ensure your seatbelt is fastened. Thank you.
Okay. So, ang mangyayari daw, merong turbulence. Ang nagagawa ng turbulence, mag-shake yung aeroplano natin. Kaya dapat naka-on yung seatbelt ng mga pasahero natin. So, sasabihan natin silang mag-seatbelt. Okay, so habang nasa turbulence tayo, pwede na natin silang pagsilbihan. Si ate, gusto niya yata ng maiinom. You like anything to drink? Ayun, gusto ni ate ng water. Bigyan natin siya ng water. Thank you daw. Ayun, you're welcome, ma'am. Kayo po, sir. Gusto niya ng pagkain. Anong pagkain gusto niyo, sir? Nut mix. Okay, nut mix ang gusto ni sir. Bigyan natin siya ng nut mix. Thank you, sir. Sir, ano pong gusto niyo? Crackers. Okay, may crackers tayo dito. Okay. Inumin po, sir. Ano pong gusto niyong inumin? Okay, Sprite daw. Sprite. Bigyan natin si sir ng Sprite. Ano po yung Sprite niyo, sir? Thank you, sir. Ayun, ma'am, anong gusto niyong maiinom? Coffee. Bigyan natin si ma'am ng coffee. You're welcome, ma'am. Sir, ano pong gusto niyo? Coca-Cola. Okay, bigyan kita ng Coca-Cola, sir. You're welcome, sir. Kayo, ma'am. Anong pagkain po yung gusto niyo? Chips. Okay, bigyan natin ng chips si ma'am. Hello po, ma'am. Anong pong pagkain? Peanuts. Okay, bigyan natin peanuts. Inumin. Gusto na rin ni ma'am ng maiinom. Coca-Cola. Okay, bigyan natin si ma'am ng Coca-Cola. You're welcome, ma'am. Kayo po, ma'am. Anong drinks po gusto nyo? Pepsi. Okay, bigyan natin ng Pepsi. You are welcome, ma'am. Sir, pagkain niyo po. Peanuts. Okay, bigyan kita ng peanuts, sir. Maiinom, sir. Kape. Okay, kape ang gusto ni sir. Bigyan natin siya ng coffee. At ito si sir sa likod. Anong gusto niyo makakain, sir? Chips. Okay, bigyan natin ng chips.
Okay, thank you sir. So lahat na ng customer natin ay may mga pagkain na.
This is your captain from the flight deck. We have started our initial descent and will be landing soon. Thanks for flying with us, and we hope to see you again soon.
Okay. Okay, so since kumain na yung mga pasahero natin, next nating goal ay kunin ang mga basura nila dahil walang basurahan dito sa aeroplano. Kukunin natin ang basura. Thank you sir. Basura nyo po. You're welcome sir. Basura nyo po ma'am. Kayo po ma'am, basura. Basura, basura, basura. Thank you po, thank you po. Na. Thank you sir. You're welcome sir. Kayo ma'am. You're welcome ma'am.
Flight attendants, please prepare the cabin for arrival.
Okay, arrival na tayo. Next naman natin gagawin ay isiguraduhin na yung mga pasahero natin ay naka-prepare na sa paglanding. So, dapat naka-on ang seatbelt sign para alam nila na dapat naka-on ang seatbelt nila. So, para din makasiguro, tingnan natin kung anong status nila. Kagaya nito ni sir, hindi nakasuot ang seatbelt. Okay, ikaw sir, seatbelt sir. Thank you. Wala naman na dito. Ito si sir. Ah, yung ano niya, yung tray table niya, naka-open pa. Thank you sir. So, kailangan umupo na rin ako. Upo na tayo guys. I think ready ng lahat. Pwede na tayo mag-landing guys. Landing na tayo. Ito na. Ayan na, lalabas na yung mga gulong ng airplane. Ayan na, palanding na guys. Okay, mukha namang safe yung mga pasahero natin. Ayun, bilang stewardess, yun lang naman ang goal natin. Yung maging safe yung mga pasahero natin sa biyahe. Mukhang masaya naman sila. Ayun, medyo yun, normal yun guys kapag nagla-landing. Kaya huwag kayong matatakot pag may ganun ha. Tayo na lang tayo na makarating tayo doon sa mismong airport para bumaba. Ayun, nandito na kagad tayo. Tapos yan, ilalagay na to para makababa ng mga pasahero nang hindi kailangan lumabas sa mismong airport. At least, safe pa rin silang lahat, especially kung umuulan. So ngayon, ang goal natin bilang flight attendant ay tulungan silang makababa. So tingnan muna natin ang status ng mga pasahero natin kung okay naman sila. Kung okay naman silang lahat.
So, bubuksan na natin to. Thank you po sa pagsakay, sir. Thank you, ma'am. Sir, thank you po. Thank you po sa inyo. Thank you po. Thank you sa pagsakay. Thank you. Okay. Ngayong tapos na silang sumakay, kailangan na natin buksan lahat ng mga overhead bin kasi para sa next flight. Okay. Alright. Maganda na yung quality ng service natin. 200 na. Ayun. Kumita na tayo ng ating unang flight, guys. So, ang next natin goal is magpahinga. Siyempre, kada flight, kailangan natin magpahinga. So, punta ako dun sa room natin. Meron tayo dapat hotel dito. Tingnan natin kung meron, ha. Ayun. Ayan yung airplane natin, oh. Okay, malapit na tayo. Ay, nakakamiss din tong airport na to. Okay, so ang goal naman natin ay hanapin kung saan ang papalabas. Daming pasahero naghihintay din ng biyahe, oh. Okay, so tayo, CR muna tayo saglit, guys. Ayun, tapos na ako mag-CR. Tara na at lumabas. Ayun, ito na yata yung exit. Arrivals, ibig sabihin, dito tayo lalabas. Pwede na tayo pumunta sa ating hotel para magpahinga. Tara. Okay. Ako nga pala si Pelots. At kung bago ka lang sa channel ko, huwag mong kalimutan i-click ang subscribe button at i-hit ang notification bell para updated kayo sa mga latest na video ko. Comment na rin kayo sa baba kung anong gusto nyong bagong Roblox video ang gawin ko. So, hanggang sa muling pagkikita. Paalam! Pahinga na muna ako. Higa muna tayo sa kama. Bye-bye guys. Good night. Ay, sarap ng higa ko.